Magandang hapon and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So yan guys, mag-share ako sa inyo since uh, meron tayong mga customer na mga bata na talagang minsan makukulit sila, minsan maiingay, minsan magulo, pero talaga sila talaga yung uh, isa sa mga nagpapadami sa atin ng customer. Kaya talaga yung ano natin sa kanila ay wag natin silang wag natin silang baliwalain, wag natin silang isnabin, wag natin silang tawag dito, uh, pagalitan kung minsan maingay sila. Pagsabihan lang natin guys. Yun, yun yung magandang gawin natin. Kasi uh, meron tayong customer na bata. Uh, minsan kasi 'di ba sa hindi talaga yun maiiwasan guys. Meron talaga mga tindahan, mga tindero-tindera na lalo na pag may edad na, ayaw na maingay, ayaw magulo, tapos pinapagalitan sila. So, 'di ba ang bata minsan ano na yan eh, medyo lumalaki-laki na eh, nagiging sensitive na din, 'di ba? May mga pakiramdam na rin yung mga yan. Kaya pag napapansin nila na pinapagalitan sila ng tindera, tindero, dahil nandun nga sila nakatambay, ay parang, yun nga, parang lumalayo yung loob nila dun sa tindera or sa tindero. Tapos, yun nga, parang ayaw na din nilang bumili doon. May mga ganun talaga guys. Uh, kaya tayo dapat mga tindero, tindera, habaan natin ang ating mga pasensya kasi la, nako, isa sila, isa sila sa nagpapadami sa atin ng benta, di ba? Like, hindi lang naman yung, syempre sila ay bumibili ng mga umaga pa lang. Minsan dito sa akin guys, umaga pa lang ay kahit sarado, <laughs> sarado pa yung aking tindahan ay Ate R, Ate R, nag-iingay na yung mga yan. Tapos yan, binubuksan ko yan. Kahit uh, andun ba ako sa loob, basta pag nadidinig ko na may mga bata na na ayun, nagtatawag na sa akin ay ano na ako niyan, lumalabas na ako kahit minsan na naantok pa ako. Kasi nasasayangan ako doon sa uh, kita natin sa doon sa mga bata. Kasi hindi lang, 'di ba, pag sa, ang mga bata pag nag pumapasok, bumibili ng bao nila, sila din yung bumibili ng ano natin, mga school supplies, 'di ba? So pag mga hapon, lalo na't mainit ang panahon, kahit umaga ay bumibili ng mga frosty, mga ice candy kasi parang init na init sila, gusto nila yung uh, nalalamigan sila. Tapos kahit mga chichirya, bumibili din sila, 'di ba? Yung mga tinapay. So ang dami nila mga binibili guys, 'di ba? So minsan may time talaga na lalo yung mga maliliit na bata, ang <laughs> kahit yung dala-dala ay piso, 'di ba? Minsan tapos na gusto mong maidlip, gusto mong matulog, tapos bumili. Pabili po, pabili po. So ayan, tawag ng tawag, Ate R, pabili, pabili. So syempre lalapitan mo yan kahit bata yan ay sayang din naman yung benta natin dyan. So kahit piso, minsan sa isip mo, ano ba yan, antok na antok pa ako, di ba? Antok na antok pa ako, tapos piso lang. Pero, di ba, ganun yung minsan isip natin. Pero wag na wag nating iparamdam sa kanila guys na naiinis tayo or, di ba, na, na ano tayo na piso lang bibilin tapos gigis, Tatayo ka at gigising, <laughs> di ba? Kasi guys, hindi lang naman yan, minsan lang naman yan nangyayari, di ba? Ah, hindi lang din naman yan yung binibili ng bata. Kasi minsan yung mga bata inuutusan ng mga magulang. Minsan kahit hindi magulang ay inuutusan sila ng mga mga ano nila dyan, yung mga matatanda sa kanila, eh, nagpapabili sa kanila. Minsan may dala pang, may dalang papel, nakasulat, tapos binibigay na lang sa tindera, 'di ba? May mga ganun, kahit maliliit na bata guys. So, wag natin ismulin ang kanilang piso-piso kasi what is piso, 'di ba? Malaki din yan pag naiipon. Tsaka hindi lang naman yung ganun lang na binibili nila. Minsan pabalik-balik naman yung mga bata eh. Kaya kahit wala kang, 'di ba, wala kang pahinga, pagod ka <laughs> sa kaka, kahit piso-piso, okay lang yun guys. Basta andyan sila. Kasi pag yung time na pag, yung pag sinusungitan mo sila tapos hindi na bumili sa'yo, alam mo yun, yung pakiramdam, di ba, masakit yun. Parang naaano ka na, ay, hindi na bumibili yung bata. Saka mo lang na-realize na, ay, sayang pala yung mga bata na bumibili sa akin dati tapos sinusungit-sungitan ko lang, di ba? So, syempre, uh, pag nalaman din ng mga magulang na, syempre yung mga bata nagsusumbong din yan eh, na ayoko doon bumili kasi sinusungitan ako. So, pag nalaman din ng mga magulang yan, eh, parang ayaw din ng mga magulang na bumili ka, bumili sila sa'yo. Ganun lang yun guys. Kaya dapat tayo ay dahan-dahan, maging ano tayo, uh, habaan pa natin yung ating mga pasensya kasi talaga ang mga bata ay makukulit, uh, magugulo. Kaya pag ako guys, pag nandyan sila, kinakausap ko yan sila. Basta andito din ako, kinakausap ko yan sila, nagpagchikahan ako sa kanila guys talaga. Kaya mga bata dito sa akin close. Close sa akin ang mga bata. Kaya yan mga, mga nagre-request sila ng mga laruan. Ngayon lang guys, wala akong laruan. Pero pag siguro mga ano na, mga bandang, mga, siguro mga katapusan ng ngayong November, magbibili na ulit ako kasi magdi-December na. Kasi, kasi di ba mayaman ang mga bata. <laughs> Mayaman ang mga bata pag December, madami <laughs> silang pera. So, yun, ang mga bata kasi nagre-request talaga sila ng mga laruan yun. So, dapat, kaya guys, yung mga bata kahit dyan sila, kahit wala sila bibilhin, nakatambay lang sila dyan. Hinayaan ko sila. Tapos kinakausap ko sila, o kumusta yung ganito, ganyan, o bakit hindi ka pumasok? Minsan kasi may mga uh, bata na kikita ko tapos pasukan tapos hindi pumasok. O bakit hindi ka pumasok? Ay sabi, uh, may sakit ako at T R, ganon. So, ayan. So, dapat ano din natin sila, kinakausap natin sila, yun, kinakumusta natin sila. Ganun ako guys, kinakausap ko sila. Minsan, kipag biruan pa ako minsan dyan sa labas pag nandyan sila. Kipag ano ko ako, kunwari sinusuntok-suntok ko sila, ganun, ganun, ganun ko sila. Yung ginaganon, <laughs> yung kinakalabit yung dito. Ayan. So, dapat talaga maano tayo sa mga bata. Kasi ako din naman, mahilig din talaga ako sa bata. So, yun kaya, isa yun sa nagpapadagdag sa atin ng benta at nagpapadagdag sa atin ng customer. Kasi pag nakita at nalaman ng mga magulang nila na mabait ka sa mga anak nila, parang dun, dito din sila na ano sila na bumili sa'yo. Basta na, nararamdaman nila mabait kang, ma-okay ka, mabait ka, mabait ka sa mga anak nila, ayun. So, kaya mga bata dito pabalik-balik.
Pabalik-balik sila. Kahit magulo sila dyan, hinayaan ko lang sila. Basta wag lang silang yung ano, yung like yung nagkikipag-away, yung pag minsan pag ganyan guys, pag nagkikipag-away kasi hindi talaga maiwasan sa mga bata, di ba? Pag ano, parang grupo-grupo, dito grupo dito, grupo doon. Kikipag-away sila tapos madalas yan guys, Ate Araw si ano, inaaway ako. Ganyan, ako, ako yung sinusumbungan nila, para akong pulis. <laughs> Tapos minsan pag sila mismo nag-aaway-away sila, sabihin na, Ate Araw, inaaway ako, sinuntok ako niya. Tapos syempre anuin ko, oh, bakit mo naman sinuntok si ganito, ikaw talaga. Tapos minsan magkakapatid, nag-aaway. Tapos nagsusumbungan sa akin, nagsusumbong, akala mo ako yung magulang. <laughs> Akala mo, akala mo ako yung nanay nila. So yun, inaano ko, eh, ba't mo inaaway yung kapatid mo? Dapat minamahal mo yung kapatid mo. Ginaganon ko, inaano ko sila, pinagsasabihan ko sila. So yun, kaya yung mga bata talagang malapit sa akin. Kaya isa din sila sa talagang uh, malaking, malaking, ano, malaking bagay, malaking tulong dito sa ating tindahan kasi sila din yung mga bumibili sa ating mga paninda. Di ba? So, dapat maging mabait tayo sa kanila. Kaya kahit piso-piso guys, huwag tayong mainis, huwag natin paramdam sa kanila yung naiinis tayo sa kanila pag ganun. Ano lang, uh, ano pa din tayo, pasensya, mahabang pasensya. Kasi syempre yung mga batang yan, lalaki yan. Tata, uh, lalaki, I mean, oo nga, lalaki sila. Tapos nagkakaisip, tapos nararamdaman nila na masungit ka. Tapos hindi ka na nila bibilhan ng, hindi ka na bibilhan, hindi na sila bibili sa paninda mo, hindi na sila pupunta sa tindahan mo kasi alam nila masungit ka. So, ganun lang yun guys. Kasi syempre, lahat naman tayo ay tumatanda. Yung mga batang yan ay lalaki din yung mga yan. So, meron ako experience dito guys. Bata, sabi, uh, bumibili siya sa akin ng uling. Sabi ko, punta ka doon no, sa isang tindahan kasi nga naubusan ako ng uling. Sabi, punta ka doon no, sa ano, sa tindahan na yun. Tapos, nilingon niya yung tindahan. Sabi ko, punta ka na, mayroon na sila doon, uling. Ayaw niya talaga guys. Ayaw niya talaga doon pumunta. So, alam ko na kasi uh, madalas kasi silang napapagsabihan, na napapagalitan. Minsan, lalo minsan napapagalitan sila. So, siguro yung bata, ayaw na niyang bumili doon. Talagang may ano na, ayaw. Talagang siguro, hindi, hindi man sa takot pero ayaw, ayaw talaga. So, pumunta sa isa pang tindahan, doon bumili. <laughs> Sabi ko, sabi ko doon ka bumili kaya ano, tapos dumaan. Eh, meron po dito eh, sabi niya gano'n. So, yun talaga guys. So, ang mga bata umiiwas sa mga masusungit na tindera at tindero. Kaya tayo, huwag tayong masungit sa mga bata. Be kind. Be nice sa mga bata kasi sila ay, uh, sila yung mga pag-asa ng ating tindahan. Hindi lang siya, hindi lang sila pag-asa ng bayan, pero pag-asa ng ating mga tindahan. So, yun. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.